Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel, Ateista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po si Mang Ationg at ito po ang ating radio podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Ito po ang ating adbokasya o katungkulan na maghatid ng mga tamang kaalaman sa ating mga kababayan tungkol sa mga bagay-bagay na pinagbabawal o hindi tinuturo sa ating mga eskwelahan sa Pilipinas, partikular sa usaping may Diyos ba wala. Isa sa ating tagapakinig na nagtanong sa atin kung ang lahat ng bagay ay nabuo, paano naman ang lahat ng bagay ay mamamatay kagaya ng universe? Sa huling episode, ipinakita natin paano ang araw, mundo, tubig, hangin, tao, buhay at lahat ng bagay sa kalikasan ay nabuo na hindi kailangan ng Diyos. Bakit ang bagay na ito ay hindi gawa ng Diyos? Dahil sa mga komplikadong proseso ng mga ito para mabuo. Pinakita rin natin na ang mga naniniwala sa Diyos ay akala ng lahat na ang bagay ay nabuo lamang kamakailan, 6,000 taon lamang. Ang eksaktong araw ay noong Oktubre 23, 404, Linggo at alas 6 ng gabi. Dito makikita niyo ang kamangmangan ng mga naniniwala sa Diyos dahil karamihan sa kanila hindi alam na ito ay gawa-gawa lamang ng isang bishop at pinaniniwalaan ng maraming tao noon at inilagay pa ito sa Biblia ng King James Version ng Protestante. Akala nila na ang isang araw noon ay katumbas ng 1,000 taon. Ito ay makikita nyo sa mga bersikulo ng Awit at Pedro. Ang araw ng paglikha ay binase sa genealogy ng mga tao sa Biblia noon. Si Matthew, inumpisa niya ito kay Abraham, samantala si Luke naman ay kay Adam. Subalit pinatunayan na ebidensya ng arkeolohiya na ang mga komplikadong sibilisasyon noon ay umiiral na bago pa ang 4004 sa mga lugar tulad ng Mesopotamia, Egypt at China. Ito ang mga ebidensya bakit ang Biblia ay hindi totoo. Sa episode naman na ito, tatalakayin naman natin paano ang universe at lahat ng bagay ay mamamatay at maglalaho. Ang lahat ng bagay ay maglalaho dahil may mga puwersa na kumukontra sa mga ito. Halimbawa nito ay ang tinatawag na friction. Pag ang isang bagay lagi mong ginagamit, ito ay unti-unting naluluma at kalaunan hindi mo na siya magagamit. At dahil wala na siyang silbi, unti-unti mo na lang nito masisira at maaagnas sa haba ng panahon.
Ang paglawak ng universe ay isang halimbawa rin ng isang pwersa na magkasalungat na humahantong sa pagkasira at pagkaubos ng lahat ng bagay na nasa loob nito. Ang tawag dito ay entropy. Ang universal na batas mula sa kaayusan patungong kahulugan o kaguluhan ay ang teorya ng order to chaos theory. Ano ibig sabihin nito? Halimbawa, may isang baso ng tubig na nakalagay sa mesa mo. Ibig sabihin, ang baso ay nasa order state dahil tahimik lang siya na nakatayo sa mesa o nakalagay sa mesa. Pero hindi ibig sabihin na ito ay nakatayo lamang sa mesa habang buhay. Darating ang araw na ito ay matutumba, mahuhulog o di kaya mababasag. Kung mababasag ito, ito ay wala ng gamit at itatapon na lang sa basura at unti-unting maglalaho o mamamatay. Ang kalagayan ng baso ngayon ay nasa tinatawag na chaos state. Dito makikita natin na habang ang friction ay naglalarawan ng pagkasira o pagkawasak ng isang maliit na bagay, ang halimbawa naman ng universe o cosmos ay nagbibigay ng mas malawak, mas hindi maiasahang katotohanan tungkol sa pagkamatay nito. Ibig sabihin, ang pagsira o pagwasak ng universe ay hindi lamang bunga ng paggamit, ngunit isang pangunahing property ng existence. So property yan ng existence, ang pagkamatay. Kaya ang kamatayan ay isang natural na bagay kung saan ang lahat ng bagay ay maglalaho. Di mo kailangan ng Diyos para mamatay ka. Kusa na lang ito mangyayari dahil sa batas na natural. Maliban sa friction at ang paglawak ng cosmos o ng universe, iba't ibang physical, chemical o biological na mga pwersa ang tumutulong din sa proseso sa pagkamatay o pagkabulok. Ito ay technically na tinatawag na decay. Ang mga pwersang ito ay nangyayari sa lahat ng bagay mula sa pinakamaliit na bagay gaya ng atom hanggang sa pinakamalaking bagay kagaya ng mundo at ang ekolohiya nito. Tignan natin ang kalikasan, paano ito mamamatay o mawawasak o nagwawasak din ng buhay. Ang pagkilos ng malakas na hangin, rumaragasang tubig, ay pumapatay at sumisira sa mga bagay na ginawa ng tao. So lahat ng bagay na ginawa ng tao ay nawawasak dahil sa mga natural na mga kalamidad nito. Ang malakas na ulan, nagwawasak ng ating mga lupa o tinatawag din natin mga landslide. Ito rin ay nagwawasak ng mga bundok, ng ating mga kalikasan. Ang mga alon ay kayang magwasak ng mga bato, ng mga matitibay.
Ang mga lindol ay sumisira ng ating kalikasan at pumapatay din ng mga tao. Dito makikita natin na walang bagay na permanente. Lahat ng bagay ay mamamatay at maglalaho. Pag humina naman ang gravity o mawala ito, lahat ng tao sa mundo ay lulutang na lang sa hangin at puputok na lang na parang lobo. Kung mawawala ang gravity, ang lahat ng bagay ay magbabanggaan at magwawasakan. At unti-unti ang enerhiya nito ay mawawala na lang at lahat ng bagay ay lalamig at hihinto at tatahimik. So lahat ng bagay ay unti-unti ring mamamatay. Ngayon, kung titignan naman natin ang chemical side, alam natin na ang lahat ng bagay ay gawa mula sa chemical. Ang tubig ay gawa mula sa oxygen at hydrogen. Ang tao ay gawa rin sa iba't ibang chemical. Ang mga chemical na ito ay may mga hangganan din. Lahat sila ay mamamatay rin unti-unti. Kung walang gravity, ang mga chemical na ito ay maghihiwalay-hiwalay at unti-unting mawawasak. Halimbawa, paano ang isang bagay ay mamamatay unti-unti ay ating mga libro sa bahay o library. Makikita nyo ang mga libro ninyo sa library o bahay ay unti-unting nasusunog. Paano nyo malalaman na ito ay unti-unting nasusunog? Dahil ang kulay nito ay unti-unting napapalitan mula sa puti hanggang pagiging brown. Kahit walang tao ang gumagalaw dito, sila ay unti-unting namamatay o nasusunog. <clears throat> Ngayon, tignan naman natin ang biological. Marami ang hindi nakakaalam na sa ating katawan, ang ating mga cellular sa loob ng ating katawan ay laging nagpapakamatay o tinatawag na suicidal. Hindi nyo alam yan. Pero nangyayari ito para may iba't ibang mga kadahilanan, kagaya ng pagpapalit ng mga lumang cell ng bagong cells. Yan ang purpose kaya may mga cells na nagpapakamatay para maayos ang tissue ng ating mga katawan. Ganon din ang ating balat. Hindi nyo alam na ito ay unti ring namamatay at napapalitan ng bagong balat bawat buwan. Karamihan sa parte ng ating mga katawan ay namamatay unti-unti din. Kagaya ng ating bituka, ito ay namamatay at napapalitan bawat 3 araw. Ang ating mga blood cells ay nabubuhay lamang ng 120 araw. Ang ating mga panlasa ay napapalitan din lagi bawat 10 araw. Ang ating liver, lungs at mga buto ay namamatay unti-unti pagkalipas ng ilang panahon. Ang mga muscle sa ating puso, mga mata at ibang parte ng ating katawan ay unti-unti ring namamatay dahil sa friction at chaos o entropy. Kahit ito ay isang open system. Pero dahil tumatanda ang katawan o lahat ng bagay, Ang chaos sa katawan at sa buong kapaligiran ay tumataas ng sobra dahil hindi na nila kaya na mabuhay ng tama dahil sa kakulangan ng enerhiya. Ganon din ang laman ng ating utak. Pag ang laman ng ating utak ay hindi mo na ginagamit, kalaunan ito ay mamamatay o mawawala na sa iyong isipan. Karamihan sa mga mangmang ay walang tamang pag-iisip dahil ang utak nila ay unting-unting namamatay na hindi nila alam. Kaya karamihan sa kanila ay mga ututo o sunod-sunuran na lamang dahil wala na silang kakayahan na alamin o mag-isip kung ano ang tama o mali, alin ang totoo at hindi. Dito sa episode na ito, pinakita natin na lahat ng bagay ay mamamatay. Ganon din ang Diyos. Ang Diyos ay mamamatay din dahil kung may Diyos nga talaga. Dahil sa mga pwersa ng ating nabanggit, gaya ng gravity, chaos, at friction, napatunayan natin na lahat ng bagay ay masisira, mabubulok, maglalaho, at mamamatay. Ang ideya ng Diyos ay umiiral lamang dahil ang tao ay may utak. Pag ang tao ay namatay, ang utak din ay mamamatay. At dahil ang tao at utak ay patay na, ang ideya ng Diyos ay mamamatay din. So, wala nang Diyos. Sa susunod naman na episode, kung walang magre-request mula sa ating mga tagapakinig kung ano ang dapat nating tatalakayin sa susunod na episode, ang pag-uusapan naman natin ay kung ang tao ba ay mula sa unggoy o hindi. O baka gusto nyo naman yung isa pang topic, bakit ang mata ay patunay, bakit walang Diyos? So, let me know kung alin ang gusto nyong pag-usapan, kung gusto niyo pag-usapan ba ang unggoy o ang mata, para patunayan kung may Diyos ba o wala. Kung gusto niyo uli pakinggan ang mga iba't ibang ebidensya kung bakit walang Diyos, ang lahat ng mga episode dito ay hinati ko sa apat: ang pilosopiya, teolohiya, siyentipiko at teknolohiya. Linagay ko sila sa kanya-kanyang playlist sa kahilingan ng ating mga subscribers para mahaba ang oras ng kanilang pakikinig. Ang unang playlist ay tungkol sa teolohiya, kung saan ginamit ko ang Biblia para patunayan na walang Diyos. Ang ikalawang playlist ay ang philosophical na mga ebidensya gamit ang critical na pag-iisip at tamang kaalaman para patunayan kung bakit walang Diyos. Ang ikatlong playlist naman ay mga orihinal na scientific ebidensya na personal kong ginawa para patunayan bakit walang Diyos. At ang huling playlist ay ang mga ebidensya kung saan bumuo ako ng isang buhay na mechanical na bagay na nagsasalita, nag-iisip, naglalakad, kumakain at namamatay din. Ito ay isang ebidensya na magpapatunay bakit walang Diyos.
Ang ating channel ay may mga meme din at mga shorts at mga lumang episode na nakalista sa comment section natin sa ibaba. Kung gusto niyo mong makinig tungkol sa mga bagay-bagay na ito, for curiosity purposes only, pwede niyo pong puntahan ang mga bagay nito. Siya nga pala, shout out pala sa ating mga tagapakinig, lalo na sa nagtanong kung paano nabuo at namatay ang universe. Salamat po sa inyo. Kayo po ang aking inspirasyon. Bakit tumatakbo po ang ating channel na ito? Doon po sa aking mga tagapakinig na may mga katanungan naman na kailangan ninyo ng tamang kasagutan, ilagay niyo lang po ang inyong katanungan sa comment section sa ibaba. Sasagutin ko po kayo ng aking makakaya. Maaari din po niyong i-like ang mga episode natin dito dahil ito lang ang paraan para ko malaman kung mga may tagapakinig ba ako o wala. Alam ko na wala pang 10 ang mga subscriber ng channel na ito at hindi 147 dahil kalimitan ito ay pawang mga bot o algorithm lamang na gawa ng YouTube. Doon naman sa mga bagong subscriber, salamat po sa pagtangkilik ng ating channel. Kaya sa muli ng ating katalakayan, ito po ang inyong mga atiyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo na magkaroon ng buhay na maginhawa, maligaya, malaya at makahulugan, sikap, sipag at kaalaman ang susi ng isang magandang buhay at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Kung kayo naman ay may problema sa buhay, ang sabi ng nanay ko, ang problema mo ay ang tamang solusyon sa problema mo. Masagana at malusog na buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po ang inyong ateista ng Pilipinas. Mabuhay po ang Pilipinas. Maraming salamat po.